Gusto mo bang dumami ang iyong followers? Ito ang gagawin ninyo kahit Facebook profile lang ang gamit ninyo. Ito po ang gagawin ninyo para tumaas ang inyong followers tulad ng video kong ito. Ang video kong ito ay ito po ay pang-12 ko pa po ito na video. Dahil bago pa lang po ako nag-upload at Facebook profile po ang gamit ko. Ngunit kapag ito ang video na ito mag-viral, asahan natin na tataas po ang followers ko at tataas yung views ko. Pero kailangan ang gagawin natin, magsikap po tayo. Paghirapan po natin. Kailangan paghirapan po natin kung paano dadami ang ating followers na hindi follow to follow. Yung indigenous na followers ang kailangan natin para marami ang ating views. Kapag indigenous po ang ating followers, ay indigenous din yung engagement natin at saka views. Yan po ang kailangan nating gagawin kapag Facebook profile po ang ating gamit. Ano po ba ang indigenous na followers at saka indigenous na views at indigenous na engagement? Okay, dito po tayo. Tinatawag po yan na indigenous kasi hindi po natin pinipilit yung tao na mag-follow sa atin. Gusto po nila talaga na mag-follow sa iyo. At kailangan hindi po tayo tamad gumawa ng content. Yung content na gusto ng tao. Yung content na mayroong matutunan yung mga viewers mo. Yan po ang kailangan. Dahil kapag gumawa ka ng content na ang sarili natin ang ating i-present natin yung sarili natin, ay hindi po talaga dadami yung views natin. Dahil hindi po tayo tulad ng celebrity na popular na po sa mga tao at gusto na po ng mga tao. Maliban lang siguro sa mga babae na gumagawa ng content na ipakita nila ang kanilang sarili. Marami po talagang views dahil marami pong mga lalaki. Pero parang hindi po maganda tingnan. Tayo po, kung gusto natin na makilala yung mga content natin, kailangan gumawa tayo ng video na gusto ng tao at paghirapan natin para magtagumpay tayo na walang kahirap-hirap tulad ng video kong ito.